Bata ka pa, hindi mo pa alam kung paano ma-in love. Hindi pa seryoso yung nararamdaman mo. Uy, ang dami nagre-react dito, oh. Graduate ka muna bago ka makipagrelasyon. Oh, nasabihan na ba kayo ng mga ganyang lines ni Mami? Yan po ang mga linya ng mga magulang eh, kapag pinagsasabihan nilang kanilang mga anak tungkol sa usaping pag-ibig. Isa naman kasi talaga sa mahirap ipaliwanag sa ating mga anak ay yung mga tanong na may kinalaman sa love. Para kasi sa ating mga magulang, ang hirap isipin na ang dadat-, na dadating na ang panahon na ang mga anak natin ay mai-in love, masasaktan at mai-in love ulit. <laughs> Tulad na lang po ng ating letter sender, letter sender na si, ah, sa MamaPsOfAdvice ngayong umaga, humihingi siya ng payo kung ano daw ang gagawin niya sa kanyang anak na first time ma-, naka-experience ng heartbreak. At narito po ang kanyang letter. Sabi niya, Dear Mama P, ako po si Sheila, forty-eight years old, mula Tanza, Cavite. Nais ko lang pong humingi ng payo kung ano ang gagawin sa aking binatilyong anak na si Sean, na first time nagkagusto sa babae pero hindi siya nagustuhan. Ouch! Sa madaling salita, eh, ano, nabasted. Sobrang nasaktan po ang anak ko sa nangyari at lagi ko siyang nakikitang malungkot at umiiyak. Sinasabihan ko po si siya na mag-move on dahil bata pa naman siya at marami pa siyang na- makikilalang iba pang babae. Pero imbis na makatulong, lalo lang siyang nasaktan sa sinabi ko dahil mahal na mahal daw niya yung girl. Hindi ko na alam ang gagawin ko sa aking anak, Mama P. Sana'y mabigyan mo ko ng advice kung anong sasabihin ko kay Sean para mabawasan naman ang kanyang sakit na nararamdaman. Nagmamahal, Mommy Sheila. Buti na lang hindi ako nag-iisa sa pagbibigay ng advice sa inyo upang tulungan po tayong maunawaan kung paano natin i-guide ang ating mga anak pagdating sa usaping love. Kasama po natin ang ating bisitang counselor at A C T therapist na si Mister Nathaniel Chua. Good morning, sir! Welcome po to Kada Umaga.
Hello, thank you for inviting me. Appreciate it.
Yes, sir. We're at this point, sakto nandito rin itong mga bagets na to. We're at this point na parang uh, ginajuggle natin, uh, pinakikiramdaman natin ang ating mga anak. I have a, uh, I have a daughter po who's uh, in between, malapit na maging teenager. And uh, I'm wondering, how, paano ba natin i-introduce itong subject of falling in love and having relationships sa ating mga anak?
Ah, okay. Well, it's natural na yung mga anak natin eh magkakaroon ng mga crush sa eskwela, mga you know, mga heartaches, no? So, I guess siguro depende naman sa relasyon mo sa anak mo. If they, kung sila yung lumapit sa'yo, de maganda, no?
Mhm.
Kung hindi sila lumapit sa'yo, uh, you can ask them questions. Kasi iba kasi pagka parang yung parang tinututukan natin sila na parang sinasabi natin kung ano yung bawal, ano yung tama, ano yung mali.
Oo nga.
We have to be there with their emotions.
Yeah.
Kasi yun ang importante eh. Ah, kasi many psychological problems nanggagaling yan sa yung gera natin with our emotions, no?
Mhm.
So if we can model to the kids na your emotions are okay, that uh, when you like someone, that's all right. Kung nabasted ka, that's all right also. Uh, to feel the pain, no?
Mhm.
To feel na kasama ka doon, no?
Mm.
Uh, kanina yung example mo, uh, I don't know if I should answer that now, no?
Yeah, you can go ahead, sir.
Oo, uh, yung sinabi niya sa anak niya, ano ba sinabi niya? Mahanap ka pa ng iba.
Pwede ka na ma- mag-move on ka na. Marami, oo, marami ka.
Mag-move on ka na, yan. Madalas yan.
<chuckles>
Madalas yan sabihin ng mga parents, no?
Oo.
Well, uh,
Mali pala yun, Sir Nathaniel.
well, uh, I, I would say it's invalidating.
Kasi,
So, importante sa parents na, di, kunyari, may lamok.
mhm.
Paano mo lalayuan yung lamok? De, magkulambo ka or umalis ka sa kwarto or isprayan mo ng Baygon. No? Eh, sorry. <laughs> But, or ganunin mo yung lamok, no?
Oo.
But when it comes to our emotions and our thoughts, no? Saan ka pupunta? Magtatago.
Yes.
Kaya kids may mga tendency na they have suicidal thoughts, di ba? Kasi yun yung problema sa,
Wala silang mapuntahan.
well, yung mind kasi natin, it's uh, designed, uh, it's like uh, wired to solve problems, no?
Mhm.
Ngayon, kung lamok, how do you solve that problem?
Na-solve na natin yung lamok. Eh, yung love. <chuckles>
You, you kill the, the, the mosquito, patayin mo, right?
Yes.
And how do you kill your feelings?
Correct. You cannot.
You have to be dead first, di ba?
Oo.
Kaya may mga children na nagsusuicide. Uh, tayo lang yung creature na gumagawa ng ganun eh.
So, ang tama pong gawin is, halimbawa, ah, mabuti nga't nagtapat sa'yo, Mommy Shields, ang iyong bata, ah, ang iyong anak na lalaking si Sean.
Mm-mm.
Usually, they don't even say anything.
Exactly. That's a good sign na lumapit sa'yo yung anak mo, no?
Sir Nathaniel, oo, yes.
Now, yung if you can model na, okay, anak, masakit yan, naiintindihan ko, no?
Okay.
Uh, Bakit ba masakit? Ah, ano yung nangyari? Ganyan, ganyan.
Oo.
Ah, kasi usually yung nasaktan ka is because meron kang binavalue, no? Like, kunyari, hindi niya nagustuhan itsura mo.
Tama.
Ah, well,
Huwag na natin sabihin. <laughs>
<laughs> maraming, maraming, ah, I mean, kunyari sinabi nung anak mo na hindi, hindi ako type nung girl, no?
Okay.
Uh, I don't mean to say it to the child, no? Kumbaga, uh, that's, that means na binavalue mo, na tanggap ka kahit naman ano itsura mo. Alam mo yon?
Oo.
So, whatever is hurtful for you is uh, reflective of yung anong importante sa'yo. So, you care where you hurt and you hurt where you care. Parang ganon.
Okay.
Ah.
So, as Mommy Sheila, paano po bawal sabihin yung marami pa namang iba dyan? What then can she say? Just ask, ungkatin lang.
Ah, y- well, yes.
Bakit ka ma- bakit masakit?
Oo. Gusto ko, mhm.
Ah, ano bang nagustuhan mo sa kanya?
Yes. Gusto lang natin sabihin sa mga parents, no, na it's not perfection we're after. It's progress, no? So, kung nagkamali ka, aminin mo. Nagkamali ka. Pasensya na anak, I invalidated your feelings. Hindi ko naintindihan kung na kailangan kung siguro mas maganda kung pakinggan ko kung ano nangyari.
Tama.
Yon.
Okay. Yan ay para sa problema ni Mommy Shields. Eh paano, Sir Nathan, kung hindi man lang nagsabi sa'yo? Talagang likas na nililihim.
Ah, okay. Well, ganito yan, no? 'Di ba nakikita natin mga bata, mas gusto nila nasa, well, I don't know kung uso pa ngayon, nasa cellphone nila or nasa computer shop, nagi-gaming. Well, that only means na maybe may problema kayo sa the way you interact together, no? Baka, uh, let's say, for ex-
You're not a safe space maybe for them to to speak out.
Yes, correct. Kung, yes, yes. Kasi kunyari, pagkasama ka niya, laging ganyan, no? Di ba?
Oh.
Ginaganyan ko kayo kanina. <laughs> Lagi kang ganyan.
Bawal pa, oo.
<laughs> No?
Bakit nga ba? Kasi hindi natin mapigilan minsan pag meron sila, when they're going through something, it's so hard for parents na magtimpi dun sa pagsisermon.
Yes. Uh, yes, correct.
Maganda naman yung motivation, pero ano yung nagiging resulta?
Uh,
Parang nagka-clam up sila.
uh, yes. So,
Kasi parang hindi yan yung ginagawa ko, so I'm not gonna tell you na lang.
yes, correct. So either you get compliance or rerebelde.
Mm-hmm.
Susunod yan or rerebelde.
Mm-hmm.
Either way, it's not coming from inside them.
Tama.
Nanggagaling sa labas.
Oh.
Ayaw kong makagalitan ako, ayaw kong masabihan na whatever ng, ng parents ko, ng mama ko, papa ko.
Oo.
So, what if, uh, you know, may nagsabi, I don't know if you know Carl Rogers, sabi niya, the paradox, hindi ko, I paraphrase lang to ah, the paradox about us human beings is when I accept myself, then I change.
Oo. Mm-hmm.
So, ibig sabihin, pagtanggap natin yung mga anak natin, uh, mas Yung pagbabago nila nanggagaling sa sarili nila.
Mm-hmm.
Kasi by ang we're hardwired, no, to connect with people and to cooperate.
Yes.
Kasi hindi tayo parang mga pusa, eh, we can live alone.
So, paano po natin i-apply yan practically, every day? Just listen to them, withhold judgment and sermon muna.
Mm. Aha, okay. Well,
What does that look like on a daily basis?
mm, I usually use this example eh. Kunyari, makalat yung anak mo.
Mm-mm.
Ah, lagi mong sinisermonan. Ah, gagawin, you will get the behavior you want. Makukuha mo yung ang behavior sa Tagalog. <laughs> Ah, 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 kilos, action, no?
Ugali. Mm-hmm.
Kilos na gusto mo, no? So, ah, well, in the long run, mapapansin mo hindi nagiging habit.
Mm-hmm.
Like yung hindi sinasabi sa'yo kung ano nangyari sa school o kung nabusted ba siya or something, no? Ah, ah, kasi ginagawa lang niya pag, oy, sabihin mo sa akin kung ano nangyari sa'yo. Bakit ganyan, right?
Okay.
Siyempre, ma- di mo malalaman for sure, no? So, tatago niya. Or let's say yung, yung nga, yung kalat, no? Sa kwarto niya.
Okay. Okay. How do we get them to clean up their rooms without doing that?
So, so ganyan ng ganyan.
Oo.
Ganyan, ganyan, no? So, and one day you said, tanggapin ko na lang kaya yung anak ko, right?
Mm.
Ah, hindi ko na gaganyanin. Ah, and then, linisin ko na lang yung kwarto niya for him, no?
Naku, gusto ng mga anak yan.
Alright. Alright.
<laughs>
Maki- mapapansin ng anak mo yon.
Aha.
And because of our nature of cooperation, no? Sabi niya, I, I feel accepted. And kawawa naman si mommy, si daddy. Eh, pagod na sa trabaho, naglilinis pa ng kwarto ko.
Ay.
Ano kayang linisin ko yung kwarto ko? Okay, there's a next step there, right?
Promise, Sir Nathan, mag-work yan, ah.
<laughs> I- I'll tell you more.
<laughs>
ab- uh, mahirap eh, there's science behind it, no? Oo.
Okay.
Ngayon, uh, I don't think we have the time to discuss it.
Mm-hmm.
Uh, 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 ano?
But in a nutshell, that's what we're supposed to do.
Uh,
Model the behavior we want from our children.
yes, tanggap mo sila, acceptance, caring, emotionally being present, uh, parang ganon.
Oo.
And knowing na i-model mo sa mga anak mo, it's okay to be hurt, it's okay to to to, to take challenges, ganyan-ganyan. Kunyari, sobrang ganda o sobrang gwapo ng crush mo, hindi ka pinapansin, uh, well, you can still try, no? So, yun. Tapos, pag ginawa niya yung ano, yung, kunyari, linis niya yung kwarto niya, or nagsabi siya sa'yo ng sinaloloob, nasa loob niya, yung sinabi ni Mami Sheila, yun yung parang, ay, ayoko na kausapin si Mami, eh, gaganyanin lang pala ako, invalidate lang yung feelings ko, di ba?
Yes, yes, yes. Opo. Oo, correct. Yes.
But if we model acceptance, uh, Kunyari, ginawa, nag-share nga yung anak mo, and if you reinforce that by, by saying, "Uy, that's wonderful," no?
Mm-hmm.
Then it will it can be repeated. Ngayon, ang problema kasi madalas, ang reaction ng parents is, "Ay, tama lang yan, dapat noon pa ginagawa yan."
Oh, okay.
Or hindi mo papansinin, no?
Oo.
Na nag-open up sa'yo yung anak mo.
Oo. Oo.
Right? Kasi pag inop- nag-open up yung anak mo sa'yo, tapos in-invalidate mo, maghahanap yun ng barkada.
Tama.
Kaya napupunta sa barkada sa labas. No? Kasi sa kaibigan ko, nakikinig sila eh.
Yes.
They will listen to me, they will let me air it out, ganyan-ganyan. Pero hindi nila alam, may kapalit yon minsan. Like drugs or whatever.
Okay, tama. Yes, at baka maling advice pa ang kanilang makuha. <laughs> Kaya, Sir Nathaniel, bago pa malihis ng landas tong si Sean, ano bang maibibigay mong advice kay Mommy Shields?
Ah, okay. Ah, re- regarding, yun nga, yung talking to, to Sean, ganon?
Oo, paano pa ba niya ma, ma, mareremedy ang sitwasyon after nakapagbitaw na siya ng ma-invalidating statements? <laughs>
Okay, like I said, you're not perfect, you're progressing.
Yes.
We are all a work in progress. Kahit ako, kahit sino.
Yes, tama.
Ah, walang perfecto, no? If you can, um, you know, model yung na nagkamali ka, anak, ah, sorry.
Oo.
Kasi usually pag yung sinabi niyang move on, that's a rule eh. No? Like, maglinis ka ng kwarto mo, that's a rule, right?
Yeah, yeah.
Pero underneath that rule na mag-move on ka is, na, alam mo, masakit. Nasasaktan din ako para sa'yo.
Yes, you just want her.
And, and my wish for you is, you know, one thing doesn't change. Mahal pa rin kita. Al- alam ko, mahal mo rin ako. And uh, a- a- alam ko na gusto mo na somebody who will accept you, who will want you for who you are, parang ganon. And uh, we don't know what will happen in the future, b- but for sure, I'll be here uh, whenever you need me. Parang ganon.
Ganda. Maraming salamat, Sir Nathaniel. Saan po ba kayo pwedeng makontak ng mga kada natin gusto magpa-counsel?
Uh, s- mang number ko, zero nine one seven, eight eight six, LIFE or five four three three. My website is one life only dot net. So you can visit the website. Uh, my Facebook page is there. My uh, YouTube channel, meron din, Spotify. Yun lang.
Oo, bitin na bitin pa ang ating pag-uusap, Sir Nathaniel. Pero ito naman ang aming mga piece of advice for you, Mommy Shields. Paramdam mo. Paramdam na ramdam natin ang kanilang nararamdaman. Huwag po nating i-dismiss ang nararamdaman ng ating mga anak kapag sila ay nag-share ng kanilang mga feelings, romantic or otherwise, and remind them na it's normal to fall and fail in love. Yes, you can even inject your own story. Hindi ko alam, makaka- makaganda ba yun, Sir Nathaniel? Second piece of advice, Priorities have to be clearly set. Bagamat okay lang po na i-entertain ang feeling ng nagkakagusto sa iba o kaya ay nanliligaw o nagpapaligaw, dapat malinaw na hindi po ito ang priority ng ating mga anak, kundi ang kanilang pag-aaral. Dapat ay gawin nilang inspirasyon sa kanilang studies ang kanilang nararamdaman at hindi hadlang dito. Ang pag-guide at pagpapaliwanag sa ating mga anak pagdating sa usaping pag-ibig ay mahalagang magawa natin ng maayos at tama. Tandaan na minsan din tayong naging bata at pinagdaanan ng kanilang mga nararamdaman, ma-in love man sila at masaktan. Ang importante, nandun tayo para sila ay gabayan at alalayan. Maraming salamat, Sir Nathaniel, again.
Thank you, thank you.
We hope we can invite you once again.
Let's net together sa Net twenty-five. Sa Net twenty-five.